Ang asong ito maglakas loob na kalabanin ako. Ikaw maglakas loob na kalabanin ako. Kalaban mo ako. Kalaban mo ako. Ikaw kalaban mo ako.
Sobrang sulit.
Sobra ang lakas ng loob mong makipagtalo sa akin. Ang lakas ng loob mong magsinungaling sa akin, tumayo ka. Sinasabi ko sa iyo, ito ang unang pagkakataon kaya pinatawad kita. Kung ito ang pangalawang pagkakataon, bugbugin kita hanggang mamatay.
Hoy, labag sa batas ang ginagawa mo.
Paglabag sa batas, sinabi ko na sa'yo, ito ang unang pagkakataon na intindihan. Kung maglakas loob kang magkwento ngayon, hahayaan kitang mamatay.
Kuya?
Madaldal, tumahimik ka. Sabihin mo, sabihin mo. Tandaan mo ang sinabi ko, huwag mo akong sisihin. Pumasok.
Oo, ito ang planong pinansyal na ipinasa lang sa akin ng aking mga nakatataas.
Ka ganon kabilis? Nagsimula lang magtrabaho ngunit ngayon ang pera ay nasa kamay.
Kung malaki ang project, syempre mabilis ang pera.
Mabuti, napakabuti. Kapag ito ay tapos na, iwanan ito para sa ibang pagkakataon. Tungkol sa sinabi ko sa iyo, hanggang saan mo na nagawa?
Syempre, tinapos ko na.
Ganon kabilis?
Sino sa tingin mo ako? Ginagawa ko ito sa lahat ng oras na nagnanakaw ng pera mula sa mga proyekto.
Napakahusay, mahusay na ginawa.
Itinago ko ang pera sa isang lihim na lugar. Maghintay pa ng kaunti at pagkatapos ay aalisin ko ito. Nung time na yon, mayaman kami.
Ang galing talaga ng manliligaw mo. Pero pag nanakaw ng ganyan, pakiramdam ko,
Parang sobra at nagpapanggap pa.
mas gusto na
Ganyan dapat ang manliligaw mo.
napakatalino ng manliligaw mo. Tunay na kaibig-ibig. Sino ito? O saan ka pupunta?
May kailangan ka bang gawin ko?
Wala lang, humihingi lang ng pera.
Pero wala akong pera.
May pera, walang pera. Niloloko mo ba ako? Pilisan mo akong bigyan ng pera. Huwag mong hayaang hanapin kita. Sa oras na yon, huwag mo akong sisihin sa pagiging masama.
Pero wala talaga akong pera. Ang kumpanya ay hindi nagbabayad ng sweldo sa loob ng 2 buwan na ngayon.
Sabi mo ninakaw ko pera mo, hindi kita binayaran, di ba? Medyo bastos ka. Ngayon hindi ko kukunin ang pera mo. Hindi ako pupunta kahit saan.
Hindi ko sinasadya iyon. Pero wala na talaga akong pera.
Hindi ko na kailangang malaman. Gusto kong ibigay mo ang pera mo dito. Kung hindi mo ibibigay, mamamatay ka kasama ko. Hindi kita mapapaalis dito.
Manager, wala na talaga akong pera. Kailangan ko ring magpadala ng pera pauwi sa aking mga magulang, tapos may pera pang pagkain at upa. Ang kumpanya ay hindi nagbabayad ng sweldo sa loob ng 2 buwan. Ano ang gagawin ko sa pera?
Hindi ko na kailangang malaman.
Sabi ko hindi mo naiintindihan? Hindi ka marunong mag-isip? Wala ka bang utak sa utak mo? Hayaan mong sabihin ko sa iyo, alam ng mga tuta kung paano makinig sa kanilang mga may-ari. Kung sa mga masasamang aso, dapat silang bugbugin at bugbugin. Pinalo ko ito hanggang sa mamatay. Mag-withdraw ng pera dito.
Pero wala akong pera. Don't you dare bully me ng ganyan.
Paano kung umasa ako sa autoridad na iyon? Gusto ko ng ganyan. Narito ako ang pinakamakapangyarihang tao. Ginagawa ko lahat ng gusto ko. Sino ang naglakas loob na hawakan ako? Ikaw ay isang uri ng marumi hamak na manggagawa. Hindi ka karapat-dapat na makipagtalo sa akin. Sabi ko, kailangan mong sumakay sa bangka. Kung hindi ka makikinig sa akin, mamamatay ka. Naintindihan mo?
Oo, naiintindihan ko.
Naiintindihan ko, bigyan mo ako ng pera mabilis.
Pero wala talaga akong pera.
Kung wala kang pera, huwag kang mag-abala. Kailangan mo rin gumastos ng pera dito mabilis. Iniwan mo na ba?
Huwag masyadong mangbuli ng tao.
Gusto kong maging madumi. Tingnan natin. Mayroon bang ibang tao dito, maliban sa iyo at sa akin? Kahit sumigaw ka, sumigaw ka ng malakas. Walang sino man ang magpapatotoo para sa iyo. Maliban sa tambak na ito ng talas sigaw. Sabihin mo na,
Huwag mong ibuli ang mga taong ganyan.
gagawin ko lang. Anong magagawa mo sa akin? Ikaw at ako lang ang tumitingin sa proyektong ito. Mayroon lang akong tambak na basurang ito upang patunayan ito sa iyo. Walang sino man ang magpapatotoo para sa iyo.
Ako ang kanyang saksi.
Ay isa itong bastard na nagsaksak sa ulo hanggang mamatay. Lumabas ka dito para awayin siya, tama ba?
Bakit mo binubuli ang mga empleyado ng ganyan bilang manager?
Gusto ko ng ganyan. Ako ang manager. Kaya negosyo ko ang gusto kong ibuli. Isang hamak na empleyado tulad mo. Wala ka pang sapat na autoridad para hamunin ako. Binigyan kita ng laban noong isang araw. Hindi ka pa ba natatakot?
Manager ka pero binubuli mo pa ang mga empleyado mo? Hindi lang yan. Sinadya pa niyang pagnakawan ang pera ng kanyang mga empleyado sa sikat ng araw na tulad nito. Naniniwala ka ba na iniulat ko ito sa mga nakatataas?
Oh. Isumbong ito sa iyong mga nakatataas. Hinahamon kita. Sa tingin mo natatakot ako? Lumayo ka?
Hindi mo ako kailangang hamunin.
Hindi ako naghahamon. Sabi ng totoo, gagawin ko talaga. Hindi ka natakot noong isang araw, tapos ngayon bubugbugin kita hanggang mamatay.
Ako. Talagang isusumbong ko ito sa aking mga nakatataas.
Oo, bahala na sabihin mo kung ano ang gusto mong sabihin tapos pumunta dito. Nabasag ko ang bibig ko. Tingnan mo ano, bibigyan kita ng isa.
Salamat sa pagtulong mo sa akin.
Oh, wala. Ganito ba siya kadalasang bossy?
Kararating mo lang kaya hindi mo alam. Nangikil siya ng pera sa kanyang mga empleyado. Mabagal din ang pagbabayad ng sweldo.
May mga ganyan din ba alam
Tama yan. Kararating mo lang kaya sa tingin ko hindi mo siya dapat saktan.
ko?
Alo, oo, inayos niya ang trabaho. Pagkatapos ay pumunta agad sa construction site. Kung sasabihin kong bumaba ka, bumaba ka na lang. May apurahang usapin.
Hindi ko alam kung bakit napunta dito ang direktor.
Sino ang nakakaalam? Pero hey, mamaya, nandito na ang director. Tandaan na magsalita ng maayos. Ang mas maraming pambobola, mas kapaki-pakinabang ito.
Makatitiyak ka trabaho ko ang pambobola.
Mabuti ito ang direktor ng buong kumpanya. Kaya susuriin namin ng mabuti. Sinubukan kong itago ito ng mabuti. Aksidenteng nalaman. Tapos matatanggal ka
Itinago ko ito sa malayong lugar. Makakaasa ka.
talaga. Lagi akong nagtitiwala sa'yo. Darating ang bagong direktor. Bakit nandito sa amin na ngayon ang direktor?
Ito ay isang proyekto ng kumpanya. Hindi na ako makakabalik.
Oo, hindi iyon ang ibig kong sabihin. Ngunit mabilis na bumaba ang direktor. Walang sinabi sa amin, nagpapanik sa amin. Sa susunod na bababa ang direktor, ipaalam mo lang muna. Paghandaan natin ito ng mas mabuti. Kung wala ang abiso na ito, wala kaming oras para kunin ang direktor.
Walang dapat ikatakot. Ngayon ay maginhawa akong dumaan dito. Tingnan natin kung paano ka
Mangyaring makatitiyak tulad ng para sa aking kwento taong karanasan at mga kwalifikasyon. Pagkatapos ay ginagarantiya ko na ito ay pareho sa proyekto. Malaki man o maliit, kaya ko lahat. Ako na ang bahala sa lahat. Hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa anumang bagay.
Oo, ang management dito ang bahala sa lahat para sa mga manggagawa at maging ang progreso ng proyekto. Si Mr. Hui ay isang mahuhusay na manager.
napakahusay. Kaya hayaan mo akong suriin.
O, kalma lang. Na alam kong malayo pa ang mararating ko dito. Ang mga tao ay sobrang pagod at mainit. Please, tumayo ka na lang dito. Tawagan ko ang trabahador ko para magdala ng tubig. Umupo kami ng direktor at nag-usap para masaya. Pagod na pagod akong lumabas doon.
Ayos lang yan. Kaya hilingin mo sa mga tauhan na magdala ng tubig dito.
Madumi na ang buong katawan ko pakibayaran.
Kasalanan ko, hindi ko sinasadya.
Ano ang sinusubukan mong gawin? Anong ginagawa mo? Walang mata?
Pero wala akong makitang mantsa.
Magtatalo ka pa. Hindi ka tumingin ng malapitan, kaya hinawakan mo siya. Madumi ang buong katawan niya, wasak ang sandok. Maaari mo bang bayaran ito? Nagtatalo pa. Magtalo ka ng isa pang pangungusap at tatanggalin na kita ngayon?
Alam ko, pasensya na, ngunit kailangan bang matanggal sa trabaho?
Kailangang tanggalin siya.
Tingnan ko kung sino ang naglakas loob na tanggalin siya.
Direktor, huminahon ka. Napakabastos ng babaeng ito. Dalubhasa niya sa pagtataas ng boses para maghamon. Pagkatapos ay ituro ang buhay ng iba. Ilang beses ko na siyang pinalaan pero hindi siya nakikinig. Ngayon ay kailangan nating ituro ito at gawing mas bastos.
Tumigil ka na ba? Ito ang presidente ng kumpanya. Sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang tanggalin ang presidente?
Tagapangulo.
Tama yan. Ito ay si Pangulong Tuy An, chairman ng ating korporasyon.
Paano na siya magiging presidente? Paano ginagawa ng Pangulo ang mga trabahong ito?
Bakit hindi ako pwedeng maging presidente?
Kayong mga lalaki at gals, tingnang mabuti. Ang impormasyon ay makukuha sa website ng grupo, ito ay si Pangulong Tuy An. Gusto lang ninyong alisin ito ng mga tao.
Hindi pwede na loko na kami.
Chairman, paano siya magiging chairman? Hindi pwede yon. Chairman, pasensya na, alam kong mali. Ako isang malaking pagkakamali ang ginawa namin. Pinapatawad na tayo ng Pangulo.
Ano kung alam mo, pero paano kung hindi mo alam? Ikaw ang tagapamahala, ngunit nagmamalabis ka. Okay lang bang apihin ang mga empleyado ng ganyan?
Hindi ko kailanman pinipilit ang sino man. Hindi ako huhuli ng sino man. Mali ang sinabi ng Pangulo.
Narito ang patunay, tingnan mo kung kaya mo pang makipagtalo.
Chairman, alam kong nagkamali ako. Tinatanggap ko ang lahat ng responsibilidad sa aking bahagi. Sana lang ay mapatawad na tayo ng Pangulo sa sandaling ito. Pangako, magbabago ako. Pero ngayon pinaalis ako ng presidente, hindi ko alam kung anong uri ng material ang ginawa nito. Ang aking asawa at mga anak ay nasa bahay.
Walang oras, mister. Huy, opisyal na kitang pinaalis dahil sa panggigipit sa mga empleyado. Nagnakaw pa siya ng construction materials. Gamitin din ang karaniwang pera bilang pribadong pera.
Sinabi ng Pangulo na hindi ito gagana. Ako ay nagkasala ng pangapi. Nahuli ko ang empleyado ngayon, pero never akong nagnakaw. Bawasan din ang material. Hindi ko ginawa yon, sabi ng presidente na hindi makatwiran.
Huwag ka na magpaliwanag. Mangyaring pumunta sa korte at magpaliwanag. Hindi lang iyon, kasabwat din si Miss Trang. Hinintay nilang dalawa ang pagpapatawag ng korte.